Hi guys! So magandang hapon po sa inyong lahat. Agoy, blurred naman na siya guys. So magandang hapon guys. Ayan, ngayon po pala ay bali, yun nga, nilipat namin yung net no, yung galing dun sa bundok. So nilipat dito sa ibaba. Then uh, um, ginawa namin po ngayon guys. Pero hindi pa siya natapos, but um, ipakita ko po sa inyo kasi konting-konti na lang, bali yung pintuan na lang po yung ang kulang. So tara guys, puntahan natin at saka magpakain din ako ng aking mga alagang baboy. Ayan, ito po yung ano ngayon dito. Uh, yung fish pond ko, madami pong mga water lily guys. Ayan, nandito sa kabila. Ayan. Dito guys, sobrang dami na po ng mga uh, maliliit na tilapia. Ayan, nakikita nyo po, yan po yung gilid. Ayan, yan po yung gilid guys. Tapos ito na lang po yung hindi pa po siya uh, natapos yung pintuan. Pero ang kulang na, na lang po dito ay yung um, bamboo guys. Ayan, lipak. Ayan, ang ganda po naan guys. Um, sunset. So yun. Dito po yung unggoy. Ayan. Si Dadat. Then magpakain po ako ng aking alagang baboy guys. Ayan, ayan po yung mga alaga kong baboy. Bale, yung sa akin po dito ay dalawa lang po. Ito yung sa akin, tapos ito yung kay um, Peter. Ayan. Napapansin nyo, maliit talaga kay Peter kasi nauna kasi itong sa akin na kuha. Then ito yung pinaka, sa kanilang magkakapatid, ito yung pinaka malaki. So kaya ito, ito naman, malaki naman siya guys. Pero hindi lang siya katulad dito sa akin talaga na sobrang laki. Ayan, kita niyo naman.
Then ito yung na naunang nakuha, then sumunod yung kapiter. Ayan. Ali guys. Bali, um, ito po yung kanilang pagkain, no? Bali, tagi isang kilo siguro sila nito guys. Ayan. Mm, butang. Ayan. Mm, takaw nila guys. Ayan. Oh, so, para makakain talaga lahat, ipaghiwalay-hiwalay natin, natin po yung mga feeds ba. Ayan.
Ay, buto dito dito.
Malakas din kumain kay Peter guys. Pati sa akin, malakas din kumain. <laughs> Sila, malakas sila lahat kumain. Ayan. Para hati-hatian sila ba? You know?
Ay, tinta, ay, tinta.
Tapos, yung mga manok, pumasok na dito. Ayan, hindi na sila makalabas guys kapag makapasok na sila dito kasi meron na pong kulungan. Ayan, ipakita niya po niyo dito guys. Oh, tignan nyo. Hala guys, ang King Kong nagawin og kanding. Gime, welcome to your new home. Paed nag mga bugkos dot. Mime, ito guys, oh, malapit na to siyang mga anak guys. At pati ito din, malapit na din to siyang mga anak. Ayan, sige, pasok. Mi. Oh, kuhain nagkuan ba higot. Mi, ali mi. Mi, mi. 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 So finally guys, bali natapos na namin pong nagawa itong kulungan. Ayan. Ayan, napalibutan na po namin ng net. So yung manok pa dito ay nas lima, tapos walo yan sila guys. Then yung iba, ewan ko kung ilagay ni Papa dito sa loob. Kuha tayo ng tubig. So ang nakakanda, ang nakaganda dito sa amin guys, unlimited yung tubig. Malapit lang sa ilog. So kaya ayan.
Andun na yung kambing. Then yung isang kambing guys ay nanganak na. So ngayon ay ipakita ko po sa inyo yung kambing guys na nanganak. Yung kulay brown guys na kambing yung nanganak. Ayan. Andun yung mga manok, kumain na sila. Bagong tahanan nila ay dito sa baba. Ayan. Then, ewan ko kung iinom sila ng tubig. Andun na siya guys. Oh. So ito yung anak ng kambing guys. Ayan, nakikita nyo. Isa lang po, kulay white. Sa tingin ko guys, yan po yung kanyang papa. <laughs> Then yan, malapit na din yan mga... Din yan, malapit din yan mga... <laughs> Malapit na yan mga anak guys. Pati ito, malapit na tong mga anak. Ayan. Si Mimi. Then, i-lock muna natin itong um, ano tawag nito? Itong andito. Pintuan para hindi makalabas yung manok. Ayan. Kasi ito na po yung kanilang bagong tahanan. Ayan. Yan, net. Yan siya guys. Net. Net. Ayan, palibot hanggang doon sa dulo. Pero yung sa fish pan ay uh, hindi ko na siya pinalagyan ng net. Then meron tayo ditong solar guys. So bumili pala ako ng solar para dito sa kambing. So ayan, sinisit up ko na ito solar. Then andun, hindi pa siya umilaw de, pero naka-charge naman siya guys. You know, kumikidlap-kidlap pa siya. So ibig sabihin na nag-charge pa siya. Ayan yung kambing. Ayan. Ayan yung mga manok. Uh, anyway guys, nakakuha pala ako ng taklong. So sa mga uh, nakakaalam, yung taklong, ito po, uh, sa mga hindi po nakakaalam, ang taklong guys, ito po yung um, snail sa gubat, no? Kasi matatagpuan mo lang talaga ito siya sa kagubatan. Dumidikit siya sa mga kahoy. Then yung kakainin niya ay yung mga dahon ng kahoy guys. Yan, lima ito eh. Ewan ko kung nasaan na yung isa. Siguro baka gumapang na. So, ayan, ito. Eh, gagawin ko tong inihaw guys na taklong. Sino na po na, ay, alas sais na pala. Tingnan nyo, meron na pong ang uh, moon guys. Ayan. Medyo maliwanag pa dito pero maaga pong nagpakita yung moon. At saka ang ganda po dito guys. Oh, tignan nyo, di ba? Kung andun tayo sa tuktok ng bundok, makikita natin yung uh, magagandang tanawin. Ayan, ito yung mga halaman ni mama dito guys sa paligid ng aming bahay. Tignan nyo po yung mga itlog. Yan po yung orchid na nilagyan po ng um, shell ng itlog. Ayan.
Ayan, dito. Tignan nyo. Ayan, yung mga halaman ni Mama. So ngayon guys, babalikan po natin yung uh, kulungan ng manok at saka kambing at baboy kasi um, paiilawin natin yung solar. I don't know if makaabot yung remote dito. Sa tingin ko naman ay hindi. So pupuntahan po natin guys. Tara, let's go! Nga. Maganda dito guys kasi meron ng mga niyog ba. Tinaniman na ng niyog. So medyo mal uh, malamig-lamig na dito banda. I think dito makaabot na dito. Right. So yan, umilaw na siya guys. Ayan o, diba? Umilaw na siya, then off. So makaabot pala dito yung solar guys. Let's see. Open the door. Yan.
You are listening to the music with exclusive mix by